kinukumpirma po na binito po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang House Bill Number 8839 na kilala bilang an act granting Philippine citizenship to Lidwan Duan Wang. Sa kanyang veto message ay sinabi ng Pangulo, and I quote, I am unable to blindly ignore the alarming and revealing warnings raised by our relevant national agencies that find the subject grantee's character and influence to be full of ominous and dark consequences, if not, of a clear and present danger. End quote. Ayon sa Pangulo, ang ipagsawalang bahala, ang uh, babalang ito, ay tila pagsuway sa ating tungkulin sa sambayan ng Pilipino. Ang Filipino citizenship ay isang pribilehyo at hindi ipinamibigay ng basta-basta. Hindi din ito dapat gawing kasangkapan upang pagbigyan ang pagsulong ng mga kaduda interes. Sinabi rin ng Pangulo na kapag tayo ay nagbigay ng Filipino citizenship, higit pa sa mga legal na karapatan ang ating ibinibigay. Binubuksan natin ang buong karangalan ng ating kasaysayan, ang ating lahi at ang ating pamana. Kaya dapat ang tatanggap nito ay sumasailalim din sa mga adhikain ng ating bayan.